Hello sa inyo mga ka-taste buds, magluluto kami ng napakasimple at napakasarap at paborito nating ulam para sa pananghalian, pork pata papaitan gamit ang papaitan powder ng Mama Sita.
Ito ang mga ingredients na gagamitin namin: sibuyas, bawang, siling labuyo, luya. Ito naman yung gagamitin namin pinakakarne. Hindi kami gagamit dito ng katulad ng mga bituka, ganyan. Hindi kami gagamit ng ganun dahil ang gagamitin namin dito ay pata ng baboy. Pinakuluan muna namin yung kanina, na nakita niyo naman na pinakukuluan namin yung baboy. Ito na yon. At tinanggal namin yung buto at hiniwa ng ganitong kaliliit. Ayan. Patis. At syempre, ito yung gagamitin nating papaitan. Ito, ng Mama Sita. Kaya ngayon, first time pa lang namin magluluto ng ganito, kaya susubukan natin magluto ng ganito. And syempre, gagamit din tayo dito ng pork broth, yung pinagpakuluan ng baboy kanina. Napakasimple ng mga ingredients, kaya naman pwede natin ito simulan lutuin. Lagyan muna kami ng mantika at painitin muna namin ito. Init na mantika, una namin igigisa ang tawag dito, luya. Nakakasanayan na kasi na laging bawang ang inuuna namin. Then lagay na natin ang bawang. Kaya kapag umamoy na naman yung luya, okay na kagad na ilagay ang bawang. Then pwede na natin isabay ang ating sibuyas at saka itong siling labuyo. Then lagay natin kaagad to, itong ating pata ng baboy na pinakuluan at hiniwa. Lagyan natin ng konting patis. Siyempre, paminta. Nakalimutan namin kanina ilagay sa ingredient. Hayaan muna natin na medyo magisa-gisa ito bago natin ilagay yung ating pork broth. Ito, kung napapansin nyo, medyo nagpuputukan siya, di ba? Kaya haluin natin yan.
Then lalagyan na natin ang ating pork broth. Tansyahin muna natin. Ayan, halu-haluin natin ng ganito. Pakuluan natin to. At pagkulo nito, ilalagay natin yung ating Mama Sita papaitan powder. Kumukulo na. At napakuluan na namin to ng 5 minuto. Pwede na yung ganon. Dahil kanina naman ay napakuluan na namin yan. Kaya lutong-luto na din ang ating pata. Pero mas maluluto pa lalo yan dahil mamaya paglagay natin ng ating Mama Sita papaitan powder, ay pakukuluan pa ulit natin ito ng medyo matagal. Gawin natin 10 minuto. Ngayon naman ilalagay na natin ito. So hindi na natin ito ilalagay sa baso katulad ng mga ginagawa natin kapag maglalagay tayo ng gata. Ngayon naman ay pwede natin itong irekta dito. So nga pala, ang katumbas ng isang ganito ay pwedeng 2.5 na baso. So ngayon ay hahaluin muna natin. Huwag muna natin lahatin ang ating powder para natatansya natin anong ano nito, ang lasa. At tingnan nyo maigi, napakaganda ng sabaw. So yung texture ng ating baboy, ng pata ng baboy ay talaga malambot. So parang laman loob din, diba? So pwedeng ito yung tinatawag na alternative na ilagay kung hindi kayo kumakain ng laman loob ng baboy o baka.
Haluin ulit natin to. Ayan. Dahil nilahat na natin yung powder. Actually, ito kasing dami na to ay medyo madami-dami na din yan. Mga 2 baso at kalahati din itong tubig na nilagay namin dito. Halu-haluin muna natin to at pwede na rin natin itong tikman ng ano, yan, kuha tayo ng konti dito sa gilid. Tikman natin. Masarap siya. Ngayon naman ay pakukuluan natin to, tatakpan para hindi ito matuyuan. Pwede natin pakuluan to ng another 5 minutes o pwede din 10 minutes, depende sa inyo. So ito, napakuluan na namin ng 5 minuto. Pwede na yung ganon. Pero kung gusto niyo na mas malambot, ay pakuluin niyo pa ng mga 10 minuto. So hindi na namin ginawang 10 minuto kasi iniisip namin baka matuyuan, di ba? So ayaw namin mangyari yon. So okay na yung ganito. Ayan, luto na ating napakasimple at napakasarap na pork pata papaitan gamit ang Mama Sita powder. So yon, kung nagustuhan nyo ang niluto namin, huwag niyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas maraming pang mga tipid lutuin tips na siguradong makakatulong sa ating sambayanang Pilipino na makatipid sa ating mga pang-araw-araw na uulamin. So ayan, saka mga ideas dahil napakarami namin mga ina-upload na mga ganyan. So ayun. Kaya comment lang kayo kung anong mga gusto nyo pang mga iluto namin. Kain na tayo. Napakasarap humigop ng mainit at medyo maanghang-anghang na sabaw katulad nito. Kita-kita ulit tayo bukas.